So, nandito kami ngayon sa uh, Barangay Burabod ng Libon, Albay.
Edwin Perez. Ah, Erwin.
Ito yung bungad ng landslide.
Edad niya po?
Tapos dito kami dadaan sa route area. Ito yung dinadaanan ng mga tao para makatawid sa kabila ng landslide. Ayan, nakikita niyo yung landslide.
Tinungo namin ang pinangyarihan ng napakalaking landslide sa Barangay Burabod, Libon, Albay. Sinalubong at sinamahan kami ni Kapitan Erwin Perez.
Pero ang, ang tingin namin, sir, baka kung nadala siya ng lupa dito.
Mm.
Isang tao ang nawawala at pinaniniwalaang namatay na. Humigit kumulang dalawampung kabahayan ang natabunan sa lugar na ito, habang higit pitumpu katao naman ang mga apektado.
Nung gabi na may bagyo, naglandslide na dyan. Sa, dyan sa may sa Zone three. Tapos, nag-request ako kay Mayor, nagpina-clearing na nga namin eh. Tapos, pagkatapos ng clearing, mga past four, yun na parang may pumutok, yun na, bumagsak na yung lupa. Mabuti na lang yung mga residente ko, naka, wala na dyan, nakalikas na.
Mm. Grabe to.
Sobrang napakalawak ng bahagi ng bundok na gumuho at sa sobrang lawak nito, kahit napakalayo mo pa lamang sa Barangay Burabod ay tanaw na tanaw mo na ang napakalaking pinsala. Sa video na ito ni Audrey Riolo na ipinost sa kanyang social media account, makikita ang daang-daang pagdaustos ng lupa mula sa bundok. Maririnig din ang mga palahaw ng isang ale. Paano ba naman kasi kasama sa mga nadaganan ng lupa ang kanyang kapatid?
Kasi nandito kasi kami sa baba, uh, nakikipag-anniversary kami. Lagi naman siya kasing naiwan namin. Tapos, yun, nung ano na, pinunta nung kapatid, oh, nung anak ko doon, sabi bumaba na siya. Eh, sumunod naman daw siya. Eh, hindi ko alam kung saan, saan daw, sabi, pumunta doon sa isang bahay. Eh, wala na kaming balita kasi nandun na yung lupa. Bigla-bigla.
Mabuti na lamang at may ilang pa mga bahay na hindi nadamay ng pagguho ng lupa. Ayon pa sa isang residente, nagulat na lamang daw sila nang biglang natuyo ang sapa.
Nung pumunta kami sa taas kasi yung sapa wala nang buhos na tubig. Pumunta kami ng dalawa, kaming dalawa nung kasama ko.
Pag pumutok na yung bundok. Tapos nakita namin gumuguho na, baba, tumakbo na ako pababa. Kinuha ko na yung nanay ko. Papunta na kami doon.
Oo, buti malakas pa yung nanay mo.
Hindi na nga, oh, mahina na nga eh. Binuhat ko na nga.
Binuhat mo.
Mabuti na lamang daw at dahan-dahan lamang ang pagdausdos ng natibag na porsyon ng bundok.
Ang base sa kuwan namin, mga five minutes bago siya nakakuan dito sa baba. Tadahan-dahan lang eh. Pero kung mabilisan, siguro maraming madisgrasya. Mabuti na lang yung mga residente ko naka wala na diyan, nakalikas na.
Inilikas na ang mga residenteng apektado. Subalit ang ilan sa kanila, binalikan pa rin ang kanilang mga alagang hayop.
Ah, sir, niligtas mo rin yung aso mo.
Kapamilya ko na rin to. Ano na to sa amin? Siguro ten years na. La, dalaking serbisyo na rin ito sa amin.
Pero kung merong nailigtas, meron namang tila mahihirapan na.
Kaso delikado. Oo, manakatali yung aso. Nakatali, sir. Nako. Ayun po, meron pang isang aso na ire-rescue dito. Nakatali daw sa ilalim, hindi makuha kasi delikado rin kung sino kukuha. Asan ka? Ayun. May kotse pala rito. Natabunan, nasa ilalim siya ng kotse.
Lalong na-isolate ang maraming mga lugar sa Libon dahil sa malaking landslide na ito. Nakakalungkot isipin na hindi pa ito maaring galawin para sa clearing operation dahil ayon kay Kapitan Perez, napakadelikado pa dahil malambot pa ang lupa at maaari pang dumausdos ang mas marami pang porsyon ng bundok kung gagalawin ito. Kaya ang mga dumadaang mga tao, kanya-kanya na munang diskarte ng kanilang malulusutan.
May sa labas na makatawid kami, sa makauli naman sa pamilya.
Maging ang M D R R M O Libon, aminadong nahihirapan din sila lalo na sa pagpapaabot ng mga tulong.
Actually, nabigyan na ng uh, relief goods yung mga nag-evacuate sa Burabod, no? Uh, pumunta din po yung uh, Red Cross doon para magbigay ng medical assistance sa mga residente, no? Uh, pero yung mga nasa Kigasang, yun po yung uh, challenge pa talaga. Hopefully, uh, today, ma masubukan nating makapagpadala. Pero ang sinisikap muna namin ngayon is mapuntahan din si Bulusan. Kasi yun din po talaga yung marami ng requests ng food and water.
Sa ngayon ay bantay sarado na muna ng mga kapulisan ang magkabilang dulo ng kalsada kung saan nangyari ang landslides upang maiwasan ang paglabas-pasok ng mga tao na maaari pang magdulot ng kapahamakan.